May pambayad na tayo sa ilaw. Yan ang aking iniipon-ipon. Ito yung aking alkansya. Pambayad sa ilaw. Mayroon ng pambayad sa ilaw. 20 pesos araw-araw iniipon ko yan. Pag may bumibili sa akin sa tindahan kong 20 pesos ang pera, dito ko nilalagay sa aking alkansya. Iniipon ko siya. Pagdating ng katapusan, saka ko siya binubuksan. Di pambayad na ng ilaw. Wow. 2, 4, 6, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 5 siya, mga palangga.